In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, sa anumang panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga Hudiyo, "Ang aking Ama'y patuloy sa paggawa at gayon din ako." Lalong pinagsikapan ng mga Hudiyo na patayin siya sapagkat nilabag na niya ang batas tungkol sa araw ng pamamahinga, ay sinabi pa niyang ang Diyos ang kanyang Ama at sa gayoy ipinapantay ang sarili sa Diyos. Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus, "Dapat ninyong malaman na walang ginagawa ang anak sa kanyang sarili lamang. Ang ginagawa lamang niya ay ang nakikita niyang ginagawa ng Ama. Ang ginagawa ng Ama ay siya ring ginagawa ng anak, sapagkat minamahal ng Ama ang anak at ipinakikita sa anak ang lahat ng ginagawa niya. At higit pa sa mga ito, ang mga gawang ipinakita sa kanya ng Ama ay mangingilalas kayo kung paanong binubuhay ng Ama ang mga patay. Gayon din naman bubuhayin ng anak ang sinumang nais niyang buhayin. Hindi humahatol kanino man ang Ama. Ibinigay niya sa anak ang buong kapangyarihan humatol upang parangalan ng lahat ang anak tulad ng kanilang pagpaparangal sa Ama. Ang hindi nagpaparangal sa anak ay hindi nagpaparangal sa Amang nagsugo sa anak. Sinasabi ko sa inyo, ang nakikinig sa aking salita ay at nananalig sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Hindi na siya hatulan, kundi inilipat na sa buhay mula sa kamatayan. Tandaan ninyo, darating ang panahon, ngayon na nga, na maririnig ng mga patay ang tinig ng anak ng Diyos, at ang makinig sa Kanya ay mabubuhay. Ang Ama ang may kapangyarihang magbigay buhay at ang anak ay binigyan niya ng kapangyarihang magbigay buhay.
Binigyan din siya ng kapangyarihang humatol sapagkat siya ang anak ng tao. Huwag ninyo itong pagtakhan sapagkat darating ang oras na maririnig ng mga patay ang kanyang tinig. Sila'y muling mabubuhay at lalabas sa kinalilibingan nila. Lahat ng gumawa ng mabuti ay pagkakalooban ng buhay na walang hanggan, at lahat ng masama ay parurusahan. Wala akong ginagawa sa sarili ko lamang. Humahatol ako ayon sa sinasabi sa akin ng Ama. Kaya't matuwid ang hatol ko, hindi ang sarili kong kalooban ang aking sinusunod, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Isaias, sa ating mga pagbasa ngayong araw, ipinapakita sa atin ng Panginoong Hesus ang kanyang ganap na pagsunod sa kalooban ng Ama. Sinabi niya, "Wala akong ginagawa sa sarili ko lamang. Humahatol ako ayon sa sinasabi sa akin ng Ama." Dito maliwanag na ang anak ay kaisa ng Ama sa paggawa ng kanyang misyon, ang pagbibigay buhay at pagliligtas sa sanlibutan. Sa unang pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias, naririnig natin ang pangako ng Diyos sa kanyang bayan. Hindi kita lilimutin. Ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. At sa gitna ng ating mga pagsubok, hindi niya tayo pababayaan. Sa ating pagninilay bilang Romano Katoliko, una, ang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Madalas nating iniisip kung ano ang mas makabubuti para sa atin. Ngunit ipinapaalala ni Jesus na dapat tayong makinig at sumunod sa Ama. Ang kanyang kalooban ang dapat maghari sa ating buhay, lalo na sa panahon ng Kwaresma, kung saan tinatawagan tayong magbalik loob sa Diyos, magbigay buhay sa iba.
Sa ating simpleng paraan, paano tayo maaaring maging daan upang ibangon ang iba mula sa kanilang kahinaan at pagkadapa sa kasalanan? Tulad ng sinabi ni Jesus, ang makinig sa Kanya ay mabubuhay. Ang ating buhay at salita ay dapat maging kasangkapan ng pag-asa at pagmamahal sa ating kapwa. Ang tugon sa tawag ng simbahan. Ang panawagan ng ating simbahan sa pagbabagong loob ay hindi lamang panlabas, kundi isang malalim na pagbabalik sa Diyos. Sa ating mga parokya, pamilya, at personal na buhay, paano natin mas lalong mapalalim ang ating pananampalataya at pakikibahagi sa misyon ni Kristo? Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, patuloy mo kaming gabayan sa aming paglalakbay ng pananampalataya. Pagalingin mo ang aming mga sugat at ipagkaloob mo ang biyaya ng ganap na pagbabago. Ipagdarasal namin ang aming mahal na Santo Papa Francisco, si Obispo Jose Bantolo at si Padre Vicente Gomez, pati na rin ang lahat ng may sakit. Pagkalooban mo kami ng pusong bukas sa iyong salita at handang sumunod sa iyong kalooban. Amen. Ang ating mga sanggunian, pinagmulan ay mula sa Katekismo ng Simbahang Katoliko, Section 599 to 600, tungkol sa ganap na pagsunod ni Jesus sa Ama. Dokumentong Evangelii Gaudium ni Papa Francisco tungkol sa pagiging saksi ng mabuting balita. Mga panalangin ng simbahan sa pananahon ng Kwaresma. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan, o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!